Ibig sabihin ay may possibility na itinago na to sa ibang lugar yung mga firearms nila at kung mayroon mang yung illegal drugs. So, pagpasok natin kanina, medyo malinis na yung area. But
Tila dismayado ang hepe ng Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group o RAIDSOTG.
fortunately, may nakuha rin tayo kahit paano na bala. At doon sa kabila ng piggery, may nakuha tayo.
Ayon sa kanya, tila ba natunugan raw ang kanilang pagdating sa bahay ni Mayor Albert Palencia ng Banga, South Cotabato. Kasama raw si Mayor Albert Palencia sa listahan ng narco-politicians.
Well, napasama po siya sa listahan ng mga elected government officials na involved sa preparation of illegal drugs. So, isa lang po siya doon sa nasa listahan together with Mayor Kuan of Libungan, Mayor of Libungan, North Cotabato.
Pasado alas-3 ng madaling araw kanina nang ikinasa ang operasyon. Mula GenSan, tinungo ng raiding team ang South Cotabato. 16 na search warrant ang bitbit ng RAIDSOTG para pasukin ang bahay ni Mayor Palencia at iba pang mga pagmamayari nito. Nabasag ang main door sa bahay ni Mayor Palencia, nagawa sa salamin. Nasa loob ng bahay si Mayor Albert Palencia at asawa nito. Kinuha ang kanilang mga cellphones.
Sir, di na cellphone kay magtawag kami. Dali lang, dali lang. Pila ka bilog ang magsunod.
Ito, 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 ito. Ito, tatlo.
Paano sir mabantayan kung tatlo sila dapat?
Hindi kayo kay media, naka-footage tayo, sir. Isang angulo, isang
Kaya nga mayroong media na kasama eh. O sige na, you proceed.
Tara, sir, tara, sir.
Get out.
Tara, sir.
Kayo dyan. Hindi, dalawa lang dapat sir.
Mas kayo dyan.
Kami dalawa yung nakatingin doon sa ano.
Yes, sir, yes, sir.
Hindi nga, dalawa na kayo magtingin.
Yes, sir.
Sige na, punta mo na kayo doon.
Kayo na dalawa, sir.
Mismong si Mayor Palencia at asawa nito ang naging saksi sa paghalughog ng kanilang bahay. Sa kwarto ng mag-asawa, may nakuhang 4 na bala mula sa 380 caliber pistol. Sinuyo din ang babuyan ni Mayor Palencia di kalayuan sa kanilang bahay. Dito tumambad ang rifle grenade. Ngunit ikinagulat ito ng caretaker ng naturang babuyan. Di raw kanila ang nakumpiskang eksplosibo.
Ay sir, ano man na sir? Planted man na sir. Hindi ka mo mag-amo sini.
Ibutang sa diya, ma'am. Picturean mo na to.
Wala kami sa amo sini.
Butang sa ma'am, ibutang sa ma'am.
Doon sa may piggery niya, yun din yung subject natin, pareho din doon sa bahay niya. So, nakarecover po natin tayo sa bahay niya ng ammunition, and then doon sa piggery niya, nakakuha po tayo ng isang rifle grenade.
Maging ang mga mamahaling sasakyan ni Mayor Palencia di nakalusot at hinalughog din. Ngunit walang nakitang ebidensya. Ayaw namang magbigay ng pahayag ni Mayor Palencia hinggil sa nangyaring raid.
Dahil ito sa sunod-sunod na raid natin, baka naalarma sila. May possibility na Itinago na to sa ibang lugar yung mga firearms nila.
Matapos ang raid, agad na nag-pull out ang mga otoridad sa lugar dahil na rin sa pagdating ng mga taong sumusuporta kay Mayor Palencia. Dinala ng Raid Sotchi si Mayor Palencia sa Camp Fermin Lira para i-detain. Sasampahan ng kasong paglabag sa RA 10591 o illegal possession of ammunitions si Mayor Palencia. Jen Solis, Brigada News.